Dapat talaga ay totohanin na ito ng DOJ. Hindi lang yung sinasabing plano, balak, gusto. Dapat gawin na talaga. Kasi balak nga daw na ipawalang bisa ang passport na itong si Harry Roque. Alam niyo naman, si Harry Roque, dakdak na dakdak po ngayon. At ang nakikitang dahilan ng DOJ, mukhang, sabi dito kasi, minamaliit na itong si Harry Roque ang kakayahan ng DOJ at ng Interpol arrest. Oh, ayan, alam niyo pala, dyan sa DOJ ay dapat talaga yung magkaroon na kayo ng kamay na bakal at ipatupad na talaga ang batas. Si Harry Roque, nako, ang dami pong nangyayaring bulalas ngayon. Na andyan, na kuno ay hindi na kailangan ang tracker team dahil kung tutuusin, alam daw ng buong mundo kung nasaan siya ngayon at naandun nga sa the Netherlands, madalas ay naandun sa malapit sa detention facility ni Digong. Ayan. Ano ang mangyayari kung sakaling ikansela ang pasaporte ni Harry Roque? Ay magiging alien talaga siya. Magiging hindi siya pwedeng tumungo sa ibang bansa kung gano'n. So eto yon. We will write a letter for that purpose. Sabi ng DOJ Secretary na si Jesus Crispin Remulla. Tungkol nga daw sa balak na ipawalang bisa ang passport ni dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque. Napakarami na pong binabanatan ni Harry Roque. Hindi lang po ang ating gobyerno, hindi lang po ang nasa Malacanang, pati po sina Senator De Lima, ang proseso ng ating batas at marami pa pong iba. Sana wag nang pabayaan, sana wag nang or palagan nyo na etong si Harry Roque dahil lalong, lalong nagwawala ito at nagbibigay ng kahihiyan sa ating bansa.